Sa isang statement, sinabi naman ni Lewis na hindi siya nagpaplano para patalsikin si Duterte. Ang Resign Duterte Movement ay base raw sa sariling pahayag ni Duterte na magre-resign siya kung talamak pa rin ang droga sa unang 6 na buwan niya sa pwesto. Sabi pa ni Lewis, ang pagtutol ay hindi katumbas ng pagpaplano o pagsasabwatan. Sabay tanong na kailan pa raw naging katumbas ng pagbatikos ang sedisyon o yung panawagan ng paglaban sa gobyerno.
Lang binabaliktad nila. Diba? So ano na yan? New Year na New Year, nagsisimula na naman sila sa kahibangan nila. Ano ba yan si Secretary Aguirre? Nagfe-fentanyl na rin ba yan? I'm afraid that our Secretary of Justice is such a lying bastard. A despicable lying bastard. In the first place, sino nga yung Doninya na yan? I don't know him from Adam. I have not heard about him. Isa na naman siya katulad ng mga Maldeo na yon, yung mga, ano yun, mga Durano na yan, mga sino yan, mga hinayupak na yan. Kaya nga tinatanong ko, magkano na ho, Pangulo, ang nagagastos niyo dyan sa obsession niyo sa akin?
Tingin ko halata naman na hindi malakas yung Liberal Party. Ilan na lang ba kami ngayon? Ang biruan nga, isang Volkswagen na lang <laughs> yung Liberal Party.
Sir, you don't mind me going in camera? Who's paying for the event? For the Vice President? Who's paying for the Vice President's trip? Who's paying for the Vice President's trip?
The group.
Oh, so this is a private sponsor and you're paying for the Vice President.
Oh, no, but I think the group is paying for it.
The group is paying for it. NAFA is paying for it.
Yes.
Wow. Okay. So you, with all due respect, ma'am, you do know it's unconstitutional, right?
I don't know.
A public servant receiving private donations or solicitations.
It's not a donation.
So you can't give it.
No, actually, this is her second official trip.
Yes. Why is it official?
Official.
What does it have to do with the Housing Urban Development Coordinating Council?
She was assigned by the president To do the housing.
For what? Yeah, for what? But what does this have to do with housing, what you're doing here right now?
Because before, during the campaign, she was invited by NAFA.
Yeah. Yes. Yeah, but that's not the point, is it? She's vice president and she's not supposed to be here. She's not supposed to receive money from people like you.
No.
Yeah, so?
Not paying for her.
Huh? I mean, Obama's not going to receive money from people like you to attend an induction of events. Why does Robredo have to accept it?
I don't know. I don't
That's exactly the reason why I'm here, ma'am. Because the Filipino people need to know.
Yes.
Yeah. Who's paying for this? We'll go where? We're here, so we can't go anywhere. Just joking. Gotcha. Don't you just love your rights, don't you?
Mag-ano tayo dito? Dito tayo maglinya ng mag-ano?
Nice flowers.
Oh yeah, no, this is nothing.
Lahat at ulit, ang mga kultong dilawan po ay ayaw tumigil. Gusto pong pababain si Pangulong DUTERTE. So, ganun pa man, Maharlikans, kilalanin natin uli sa mga hindi po nakapanood ng ibang videos ko. A few months ago, couple of months ago, pagkatapos ng mag-proclaim si Pangulong DUTERTE, gumapang na po ang kultong dilaw papuntang Amerika. Sino ba si Loida Nicolas Lewis? Okay, binasa ko po ang kanyang biography na siya po ay isang Bicolana, di ba? Nakababayan ni De Lima at ni Kultong ni Lugaw Queen. So ganun pa man po, siya po ay nakipag-blind date back, 1968, nakipag-blind date, okay, sa isang black, sa African American. So nagtataka lang po ako kung bakit nakipag-blind date, eh, ang dilim-dilim na nga. But ganun pa man, ang babaeng ito, okay, ito po siya ang nag-imbita kay Lugaw Queen Robredo, okay, nung August 6 noong 2016. So, inimbita po niya si Robredo para doon sa kanilang event sa National Federation of Filipino Americans Association sa NAFA. Na-mention na natin to, yun po ay walang ugnayan sa gobyerno. But ganun pa man, Maharlikans, ito pong babaeng ito ay tumulong, okay, kay Lugaw Queen para magsalita dun sa harap ng mga Pilipino na ang Vice Presidente nga daw po, ang trabaho ay ang mag-antay na may mangyari sa ating Pangulo. At ano pa, okay, ano natin, ungkatin natin kung sino ba talaga tong babaeng, yun nga, worth $600 million ang net worth nito. Yung kapatid po nito, paulit-ulit kong sinasabi, inappoint po ni Abnoy Aquino noong 2010 bilang isang secretary ng Commission on Filipino Overseas. Okay? So, ibig sabihin po, kunik-konektado ang mga dilawan. Ano pa? Noong nagkaroon ng anti-Duterte rally sa New York City, siya din po ang behind nito. Kung naalala niyo po, yung mga participants doon ay mga itim din. Siguro kamag-anak ng asawa niya. So, nabanggit na nga natin sa video niyo na mukha po silang mga bayaran. Okay? Sila po ay mga bayaran ng mga kultong dilaw. Yang si Loida Nicolas Lewis ay isa pong kultong dilaw. Pero bago po tayo natin siyang pukpukin ang babaeng matandang ito, papanood ko po sa inyo ang video niya noong, I think, yesterday. So, ito po ang video niya.
Promise, I will resign in 6 months if the drug epidemic is not solved. He should be true to that promise at least. No extension. Resign now, President Duterte. The 16 million who voted for Duterte did not vote for Bongbong Marcos. So be careful. We should ask for the resignation of President Duterte now and not wait until Bongbong Marcos succeeds in his nefarious plan to unseat Vice President Leni Robredo. President Duterte wants Bongbong Marcos to be your president. You have to be really send chills up and down. Matakot kayo. Matakot kayo. Katapos na magnakaw, magiging silang ruling body again. Resign now. Let Vice President Leni become president and she will do it for you without killing anybody.
Okay, so, Maharlikans, okay. So, alam niyo po, naaalarma na sila. Dahil talagang nararamdaman nila na si Bongbong Marcos ay mananalo po sa protest. Kaya po itong si Lugaw Queen at lahat ng kampon ng mga dilaw ay gumagawa po, ginagamit nila ang kanilang pera para mapatalsik o mapaalis si Pangulong Duterte. At dahil sa atin po, lalabanan natin itong mga hayop na ito. At doon sa binanggit ko kanina na ginastusan si Robredo ng matandang babaeng ito papuntang Amerika, di ba? Pero deadma ang ombudsman. Dahil po ang ombudsman na si Aling Conching ulit ay isang kultong dilaw. So kapag po ang kultong dilaw ang may kasalanan, hindi po, deadma po sila, nagbibingi-bingihan sila. Pero pag hindi po nila kaalyado, tulad ni Bato, okay, ni General Bato de la Rosa, na ulit yung inimbitahan ni Manny Pacquiao na manood ng kanyang game, so ginipit po siya. So Maharlikans, ito po ang kapal-kapal ng mukha ng matandang ito. Huy, okay, Loida Nicolas Lewis, na nakapag-asawa ka lang ng mayamang milyonaryong itim, okay, Black American, akala mo kontrolado mo na. Nabasa ko pa, philanthropist ka pala. Anong ginagawa mo? Pinagtatakpan mo ang kabulukan mo. Ha? Donate kunyari, okay? Pero ang kasamaan mo, okay? Kung talagang mabait ka, kung talagang para ka sa Pilipino, sige nga, i-donate mo ang kalahating 50% of your assets, okay, sa mga Pilipinong nagugutom, na pilit binibigyan ng Pangulong Duterte ng hope, okay, ng magandang future, magandang kinabukasan, okay? So, ngayon, i-donate mo kung talagang para ka sa bayan. Ginagamit mo ang iyong karangyaan, ang pera mo para sirain ang gobyernong Duterte dahil utusan ka, asong ulol ka ng Liberal Party. Isa kang tuta, okay? Kasi gusto ninyong mabawi ang gobyernong Duterte. Napakaliwanag po, mga Maharlikans. Kaya po hindi po tayo titigil sa labang ito dahil Ano po sila eh, talagang gagamitin po nila yung pera. Actually, may video ako after this kay Lugaw Queen, hinihiwalayin lang natin dahil gusto kong tutukan tong babaeng Loida Nicolas Lewis na akala mo kung sino, na nakapag-asawa lang ng Amerikanong itim, akala mo hawak niya na ang mundo o ang Pilipino. So ito yung nakakalungkot sa ating mga Pilipino eh. Dito sa Amerika na nagumanda ang buhay, akala mo kung sino ng mayamang demonita. So Maharlikans, wag po tayo sumuko. Wag po tayo sumuko dahil ang mga dilaw ay naalarma na. Okay, bakit ba si Bongbong Marcos lagi ang tinitira nila? Kasi po takot sila eh. Ramdam nila na matatalo si Lugaw Queen sa kaso. Di ba si Lugaw Queen? Eh, pero mamaya ko na itatakil yon. Alarma, naaalarma na po ang mga dilawan. Kaya sama-sama tayo, Maharlikans, para sa ating laban. And <clears throat> natatamaan na po sila. Talagang, sinasabotage ang mga pages ng mga Duterte supporters dahil alam po nila nagising na ang bayan. So, yun lang po, Maharlikans, at mabuhay kayong lahat. Gusto ko lang talagang boljakan itong babaeng matandang walang pinagkatandaan. Okay, so mabuhay po kayo at kita ulit tayo.